Three, two, one, go!
Puro kagaguhan yung ginagawa ko.
Gagi, gulat ako dun ah.
Ano ba, Peli?
Ang masabi ko lang, wala na akong masasabi. Put your hands in the air, everyone. Everybody, all together.
Ang kagandahan di sinasabi, pinapakita.
Gagi, galit
naman.
Bakit nagagalit?
Wala lang, trip lang namin. <laughs> Joke lang. Uy! Parang natanggalan ng ano, buhay. <laughs> I'm so disappointed in you. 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 Ako gagawa ng sarili kong rules. Nakikita ko talaga yun, para sintipid, para sintipid. Para sintipid. Ha? Grabe naman yun. Sabi.
What was that again?
Wala na ako ibang gustong star kundi mga tatlong star ni Dora. Dada si Chona!
Okay na ba yun?
Chooks to go. Mas masarap pag ako ang sauce.